Kumusta mga boss idol? Magpapalit pala tayo ng slider block ngayon ng TVS King unit. At ito po yung sitwasyon mga boss idol. Lumalagatok na yung kanyang map cap at durog na yung isang pirasong slider. At ganito na yung itsura ng kanyang propeller mga boss idol. Check natin ha. Alugin lang natin yung kanyang propeller. Dapat kaunti lang yung clearance dito sa kanyang propeller. Makikita nyo dyan mga boss idol oh. Napakalaki ng clearance niya. Yan oh. Kasi kulang na siya ng isang slider. So start na tayo mga boss idol. Tanggalin lang muna natin yung gulong. At dito naman sa kanyang swing arm, tatanggalin lang natin yung 19 na bolt para maibaba natin yung kanyang swing arm. Pag natanggal na natin yung bolt, dahan-dahanin na natin ibaba yung swing arm, tapos sikwatin natin ng flat screw yung kanyang rubber boots para mailabas natin yung propeller. May dalawang paraan po na pagtanggal ng slider no mga boss idol. Pwede doon sa ihi ng kanyang swing arm. At pwede naman dito sa bolt sa kanyang shock. At makikita natin dito sa kanyang map cap no. So okay naman yung map cap, hindi naman naapektuhan. At ganito naman yung itsura niya kanyang slider pin. So malaki na yung kanyang awang kaya lumalagatok na. Na siyang dahilan ng pagkabasag ng slider. At ito naman yung ipapalit natin mga boss idol, dalawang rubber boots. At magpapalit na rin tayo ng dalawang rubber buffer. At magready na rin tayo ng grasa. At national brand lang pala yung lalagay natin na grasa mga boss idol. At pwede tayong gumamit ng synthetic grease para mas matagal yung kanyang buhay. At yan naman itsura ng slider pin mga boss idol. Papalitan lang natin to. Ito na pala yung bagong slider pin mga boss idol. Pwede din nating pukpukin yan mga boss idol, pero pag masyadong matigas, pwedeng masira yung bagong slider pin. Ganyan lang mga boss idol, para maipalabas natin yung lumang slider pin, tutulak lang natin yung bagong slider pin para diretso pasok na rin sa bagong slider pin. Yan, at naikabit na pala natin yung bagong slider pin. E check na rin natin kung sakto lang ba yung kanyang alignment. Pag pantay na yan, so pwede na natin ikabit yung bagong rubber boots naman. So sa pagkakabit naman ng rubber boots mga boss idol, no, ginamitan ko lang ng flat screw. So may dalawang paraan din tayo para magkabit ng rubber boots mga boss idol. Pwede tayong gumamit ng lubid o di kaya ay gamit lang tayo ng flat screw. At gayahin nyo lang yung ginagawa ko. Dito na kasi ako nasanay sa flat screw mga boss idol at mas komportable akong gamitin yung flat screw kumpara sa lubid. Dahil minsan wala rin naman tayong itabing lubid kaya gagamit na lang tayo ng flat screw. At yan mga boss idol, nalinis ko na rin pala yung magkabilaang map cap no. Natanggal ko na yung mga lumang grasa sa loob ng map cap. At start na tayo sa pagkabit. Lagyan lang muna natin ng konting grasa. Tapos ikabit naman natin yung kanyang rubber buffer na makapal na may bakal sa kabilang gilid. Pag naikabit na natin yung rubber buffer, pwede na natin dagdagan ito ng grasa.
Ganyan lang din gawin natin dito sa kabilang side mga boss idol. Lagyan ulit ng kaunting grasa lang muna. Tapos ilagay yung manipis naman ng rubber buffer. At pag naikabit na yung rubber buffer, dagdagan na ulit natin to ng grasa. Huwag nang masyadong punuin dahil matatapon rin yan. Nailagay ko na pala yung slider, no, sa kanyang propeller. Ganyan lang posisyon mga boss idol, ipasok lang muna natin dito sa kanyang engine side sa map cap. At pag naipasok na natin siya, so lipat tayo sa kabila. Pasok lang natin ng pagganyan at ikot-ikutin natin yung kanyang flange or axle para tuluyang maipasok natin yung kanyang slider. At yan mga boss idol, naipasok na siya, no. So pwede na natin iangat ng dahan-dahan yung kanyang swing arm para maikabit naman natin yung kanyang 19 na bolt. Iangat lang natin ng dahan-dahan, tapos ipasok natin yung 19 na bolt. At i-make sure na rin natin na mahigpitan natin to ng maayos. At yan mga boss idol, pwede na natin ikabit yung kanyang rubber boot dito sa kanyang map cap. So ganyan lang proseso mga boss idol, no, sa pagpapalit ng bagong slider at slider pin. At pag ganyan naman yung rubber boots mga boss idol, tusukin lang natin ng flat screw dito sa kanyang propeller at itulak natin ng flat screw yung kanyang natuping rubber boots para maalay na maayos. So ganyan lang mga boss idol. At ganyan lang mga boss idol, at punas-punasan na rin natin yung mga grasa na naiwan dito sa kanyang rubber boots para malinis naman yung trabaho natin. Ganyan lang, pwede na natin ikabit yung kanyang gulong ulit. At yan lang muna mga boss idol, see you in my next video. Salamat!